Kailangan advance mag-isip eh, 'di ba? Pagka ganyan ho ang tinatakbo ng uh, sabi nga eh, ng liderato ng P N P, hindi lang sila sa pag-focus dun sa kriminali, ah, paglaban sa kriminalidad, pagsugpo sa illegal na droga, nariyan din yung pagkalinga sa ating mga kababayan. Sa ngayon nga, eh, puspusan yung pagkilos ng pulisya sa pagtulong ho sa pagtingin doon sa mga apektado po ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon, maging dyan sa may Bulkang Bulusan. O, eh, tapos ito naman, sunod-sunod ang mga pag-ulan, lalo na na nararanasan ho dyan sa may bahagi ng Visayas at Mindanao. Sabi ho ng PAGASA, anumang uh, araw mula ngayon, posible na rin talaga at opisyal pumasok ang bansa ha, sa panahon po ng uh, tag-ulan. Dahil na nga rin ho sa pag-iral ng hanging habagat.